Hati po ang naging opinyon ng mga viewers at supporters ni Rina sa planong pagsabak niya ulit sa Season two na tambalan nila bilang magkuya niya. Hindi lang matiyak kung si Jomar ba ang bagong magiging love team niya. Dahil may napaplanong ding gagawing tambalan din ito. Kaya baka maibalik ang dati niyang tambalan, pero dahil nga po ang priority ng Kalingap ngayon ay ang pag-aaral at pagbibigay ng suportang pinansyal para sa mga beneficiaries nito, ay baka ito ay hindi priority sa kanila, kabilang kasi dito ang ating pinakamamahal na si Rina Mimay. Pero sa ngayon kasi ay nakatutok talaga ang Kalingap sa pagtulong sa mga nangangailangan, lalo na ang mga bagong beneficiaries ngayon na talagang nakakaawa ang kanilang kalagayan. Samantala, balikan po natin ang naging epekto at resulta sa naging pagsama-sama ng mga Kalingap Angels. Marami kasing viewers at supporters ng bawat beneficiaries ng Kalingap ang nanunood. At umabot na nga ito ng lagpas kalahating milyon na ang views sa loob ng isang araw. Marami kasi ang nagkakagusto dito, lalo na't naka-highlights dito ay ang pagbabago o pagiging transformation kay Rina. Kahit kay Kalingap Rab na upload, ay naka-highlights talaga dito ang mga eksena kung saan ay humakot ng maraming papuri ang mga viewers at supporters nito. Nag-request pa nga ang iba na sana may kasunod pa ito. Kaya naman siguradong mapapakinggan ito ni Kalingap Rab. At gagawa na naman ulit siyang ng part two nanograms bonding ng mga Kalingap Angels. Ito kasi ay ginagawa ng Kalingap na pinangungunahan ni Kuya Val Santos at Kalingap Rab, para mabigyang hiling ang request ng bawat manood dito. At atin namang abangan ang panibago at kakaibang improvement na meron dito kay Rina. Lahat kasi talaga ay masaya nung napanood siya na malaki na ang naging improvement nito. Kayo mga Kalingap, sana magbigay kayo ng komento, reaction, at suhestyon, para malaman namin ang inyong saloobin at damdamin. Para maiparating natin sa Kalingap team at magawan ng aksyon ang ganitong sitwasyon, at para mapagdesisyonan ang naturang revelasyon, at masagot ang inyong mga tanong, at mabigyan agad ng agarang solusyon. Bago ko po tapusin ay isang mapagpalang araw mga Kalingap, lalo na sa ating ama na si Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs, Kalingap Rab, maraming salamat po.